Ito, yung mga coins, mga tinatabi ko, puro mga remembrance yan. Ano ito, yung mga lumang barya. Di ba may mga lumang barya pa ako natira? Mga remembrance. Ito naman oh. Hindi na kasi masyadong makita eh. Pero pag nilinisan ito, mga ano. Tapos alam mo oh, ayan oh, may token pa. Ayan oh, may token pa oh. Di ba akala piso? Token oh. Eto, ano naman to? Mga remembrance ko na lang. Mga sinaunang pera. Diba? Ito din oh. Mga remembrance centavos. You know, may mga maliliit akong ano, tag 10 cents. Diba? Ang dami kong mga remembrance. Ito, ano to? Pera ng ibang bansa yata ito. Diba? Kasi nasasama to sa tigpipiso. Ano to, token? O pera ng taga ibang bansa? Ito din oh. Natutuwa ako sa ganitong pera oh. Ang dosing na ng kamay ko, puro barya hawak. Natutuwa ako dito. Oh, di ba? Ganda. Nagagandahan ako dito eh. Kakatuwa. May mga ganyan-ganyan. Ito din oh. Ito ganda. Nung napunta sa akin to, ano na, medyo bago pa. Ngayon nagluma na siya kasi ang tagal na. Wala lang, mga remembrance ko na lang. Okay na lang. Nahahawaan siya ng kalawang. Hindi ko pa nalilinis. Pero pag nalinis yan, okay na yan. Pati ito. Thank you sa mga nanonood. Thank you, thank you.
Mga remembrance ko na lang yan. Ito guys, oh. Lumang, ay ano to, pera ng ibang bansa. Wala, tinatabi ko lang. Mga remembrance ko. Kasi nasasama yan sa mga, minsan akala mo piso. Tapos yung mga ganito, oh, marami kasing nandadaya din dito kahit papano eh. Hindi mo naman masabi kasi na lahat eh okay mga customer mo. Minsan mayroon din mga ano, kaya yun no, mga tinatabi ko na lang, akala nila piso, napapasama nila sa mga piso. Ewan ko lang kung totoong alam nilang hindi nga talaga piso yan. Mga remembrance ko na lang. Malay mo balang araw, oh. Ayan oh, parang may token pa. Pera yan ng ibang bansa. Ito pa guys, oh. Kahit yung mga piso na medyo may kalawang-kalawang na, hindi ko na yan nalilinis kasi mabuti. Pag may bumibili minsan nasisingit yung mga ganito-ganito. Inilalagay ko na rin yan dito sa lagayan. Tapos itong may mga bengkong-bengkong na mga piso-piso. Ano ito? Tinatanggal ko na rin to sa piso-piso sa perahan kasi nga may lagayan, may hulugan kami ng tubig dito, piso isang plastic. Tinatanggal ko na rin to para hindi na nila mahulog kasi kapag mga ganito hinuhulog nila nagbabara. Kaya mga naiipon ko na rin yan. Kaya minsan ang dami kong naiipon, no. Tingnan mo yan, no. Piso siya pero nasira na yung round niya kaya inilalagay ko na rin dito yan. Kaya naglagay na ako ng medyo malaki-laki na na mga, you know, mga medyo kinakalawang na yan. Mga medyo kinakalawang na tigpipiso, isinasama ko na rin dito yan para, ayan o, may bumibili dito ng mga ganyan, mga tigpipiso. Pati itong mga ano oh. Ay nako. Kaya isinasama ko na lang din dyan yan. Kasi nga, sayang naman kung itatapon ko, yan oh, mga piso na may mga kalawang-kalawang. Kaya isinasama ko na dyan sa mga ano na yan. Madumi. Kaya mga isinasama ko na yan sa mga hinuhulog ko dito para madaling mapuno. Kaya minsan pag may nasasama dito sa mga lagayan ng mga piso, wala, tinatanggal ko na yan.
Eto guys, oh. May barya akong 2 piso. Yung mga sinaunang pera. Pero yung mga ganito, yung mga ganitong 2 piso, hindi makita. Mga ganitong barya, iniipon ko yan. Mga remembrance ko yan. Pero kung sakali may bibili naman ng mga ganito balang araw, bebenta ko siyempre. 2 pesos sa mga dating pera na barya. Kaya iniipon ko din siya dyan. May lagayan din ako. Yung mga lumang pera. Itong tagsa 10 piso na alam ko na may mga nakikita kong medyo may halaga-halaga na siya. Tinatabi ko na. Tapos ito, ano nga ba to tawag dito? Hindi ko lang siya nalilinis. Ito guys, oh, yung tigbibinsing ko. Ito, iniipon ko to para ilagay ko dun sa may lagayan sa mga plastic bote. Tapos kapag dumami na to, kapag napuno na yung lagayan ko, pinapadala ko doon sa simbahan. Dinodonate ko sa simbahan ang mga ganito kong mga coins. Kaya kapag napuno na yung lagayan ko, hanap uli ako ng ibang mapaglagyan. Ano, nilalagay ko yan dito. Kasi pinalitan ko yung lagayan ko kasi maliit lang. Eh, madami na siya. Saka ko na i-donate kapag mapuno ko yung malaki. Malaking lagayan. Para mas madami akong maibigay doon. Dati madami na sana to eh, kinakalawang. Kasi yung iba medyo basa-basa, tapos nailalagay ko pala dito. Hindi ko naman siya tinatakipan para hindi siya ano, kaso lang yung iba kasi kinakalawang kasi na ano.
Hindi ko na nalilinis mabuti bago ko nailagay dito kasi nga ano, minsan busy din ako. Kaya pag meron akong natatanggap ng mga ganito dito sa tindahan, kakalat-kalat lang ito dito minsan sa mesa. Kasi nga minsan natatanggap lang din, hindi rin na ano, hindi rin napapansin. Akala piso, halo siya sa ano. Tapos minsan may mga bata talagang gusto bumili ng candy, iyak-iyak kapag hindi na matanggap yung pera nila. Kaya ginagawa ko, tinatanggap ko na lang kung mga candy-candy lang din naman ng mga bata ang bibilhin nila. Pag mga candy-candy lang, tinatanggap ko na. Okay lang yun kasi at least kahit papano eh may bayad naman. Eh, kaya yung ginagawa ko dun sa mga bayad nila, eto, iniipon ko. Nakakailang ganito na ako. Dinodonate ko lang doon sa ano. Malaki to, malaki tong lagayan ko kaya matagal-tagal din to bago mapuno. Kailangan kong i-donate ito sa simbahan.